Hi, hello guys! For today's video, gumawa ako ng munggo na ginataan. Yan siya, guys. So, titikman na natin kung masarap na ba siya. Yan. Lutong Bisaya to, guys. Yummy. So yummy, guys. So, it's done. Yan na siya, guys. Yan. May squash, may spinach, alugbati, tapos may kunting sitaw, talong, tapos nilagyan ko ng dilis. Yan siya, guys. Dilis ang subak niya. Yan siya, guys. Maliit yung dilis ko. Yan siya. So, yummy na siya, guys. Ready for lunch. Ready na yung pagkain ng mga kasama ko. Wow. So yummy, guys. So, yan na siya, guys. Yan, done already. And thanks for watching, guys. Sa susunod na video. Bye.